Mga kabayan, alam ninyo ang mga sundalo ng Amerika, napahanga dahil sa galing ng Pilipino na umasinta ng target gamit ang HIMARS nila. Pero bago natin ipagpatuloy, please like nyo muna ang video at mag-subscribe. Maraming salamat po. Ang ating Philippine Army ay nagsasanay kasama ang U S Army sa pamamagitan ng Salaknib twenty twenty-four, kung saan ang opening ceremony nito ay ginanap noong April eight, twenty twenty-four sa Fort Magsaysay, Nueva Ecija. Ang Salaknib ay isang annual exercise sa pagitan ng Philippine Army at ng U S Army. Ang exercise na ito ay nakadesign para sanayin ang kakayahan ng mga sundalo sa pakikipaglaban at para palakasin na rin ang ties ng dalawang bansa. Sa exercise na ito, ang mga sundalo ay nagpa-participate sa mga iba't ibang uri ng mga activities, tulad ng field training, live fire exercises, subject matter exchanges at pagpapalitan ng mga kakayahan sa pakikipaglaban. Dahil sa Salaknib twenty twenty-four, masusubukan ng mga sundalo ng Pilipinas kung paano gumamit ng mga advanced weapon na ginagamit ng U S. Isa na dyan ay ang paggamit ng HIMARS or High Mobility Artillery Rocket System. Hinayaan ng U S na ang team ng Filipino ang gumamit ng HIMARS upang asintahin ang kanilang target. Dito napabilib ang mga sundalong Amerikano, dahil tinamaan nila ang kanilang target kahit ang kanilang training sa weapon na ito ay maiksi lamang. Nagpapatunay lang yan na all around ang mga sundalo natin. Kahit moderno na mga gamit, madali nilang matutunan kung paano gamitin. Ang HIMARS ay isa sa mga nakalistang weapon na bibilhin ng Pilipinas. Kaya malaking advantage pag nabili natin ito, dahil magagamit kaagad natin. Di na kailangan ng training dahil alam na ng sundalo natin gamitin. Para magkaroon kayo ng idea tungkol sa HIMARS, or High Mobility Artillery Rocket System, ipapaliwanag ko. Ang HIMARS ay isang multiple rocket launcher na dinevelop noong late nineteen nineties para sa U S Army at nakalagay ito sa isang standard U S Army Family of Medium Tactical Vehicles M one one four zero truck frame na may five ton na bigat. Ito ay gawa ng Lockheed Martin. Ang kanyang effective firing range, mula nine kilometers up to four hundred ninety-nine kilometers. Ang range niya ay nakadepende sa kanyang rockets na gagamitin. Ang pinaka-main armaments ng HIMARS ay may tatlong uri. Ang una ay ginagamitan ng anim na multi-launch rocket system na may range na more than seventy kilometers. Ito yung ginagamit ngayon ng ating sundalo sa kanilang training. Ang ganitong uri ng HIMARS hindi natin magagamit dahil maiksi lang ang range niya, di niya kayang abutin ang artificial island ng China. Kung gagamitin mo sa mga rebelde, magastos dahil mahal ang rockets niya. Ang pangalawa naman, ay ang HIMARS na may dalawang rocket launcher, na ginagamitan ng PrSM, or Precision Strike Missile.
Ang PrSM or Precision Strikes Missile ay isang short-range ballistic missile na may range na four hundred eighty kilometers, at ito ay develop ng U S Army. Ang PrSM ay may apat na increment. Ang una ito yung ginagamit ngayon ng U S bilang pamalit sa M G M one hundred forty ATACMS. Ito ay may range na four hundred ninety-nine kilometers para sa land attack. Ang Increment two naman ay tinawag na Land-Based Anti-Ship Missile or L B A S M, at ang range niya ay umaabot ng one thousand kilometers. Ito yung maganda pang tira sa mga warship at aircraft carrier ng China na nasa West Philippine Sea. Ang Increment three naman ay nakadesign para pangwasak ng mga structure. Under development pa ang missile na ito. At ang Increment four naman ay dinagdagan ang range at speed ng missile. Under development din ito. Ito dapat na unit ng Himars ang kukunin dahil swak talaga ito sa pangangailangan ng Pilipinas. Tapos kaya nito abutin ang artificial island ng China. Pwede pa gamitin bilang anti-ship at dagdag depensa din ito. Ang pangatlong main armaments naman ng Himars ay ang single launcher para sa M G M one hundred forty ATACMS na may maximum range na three hundred kilometers, may flight ceiling na fifty kilometers at may speed na supersonic or Mach three. Okay din ito kaso yung range niya medyo alanganin. Kaya masasabi natin na ang Himars pwede gamitin bilang land attack or anti-ship. Dapat ang kukunin ng Pilipinas, yung double launcher para sa precision strike missile. Dahil pwede pang anti-ship at pang land attack. Napaka-accurate pa naman ng weapon na ito. Pinatunayan ito sa labanan ng Ukraine at Russia, kung saan nagbigay ito ng sakit ng ulo sa side ng Russia. Kung mayroon tayo nito, kaya na nito atakihin ang mga artificial island ng China, pag inilagay sa Palawan. Dapat ito ang bibilhin ng Pilipinas ng maramihan, kahit thirty units bilang anti-ship at thirty units para sa land attack ayos na. Pag natapos ang Increment four niya, kaya naabutin ang mainland ng China. Yun lang mga kabayan, maraming salamat sa time ninyo.